Magiging daddy ka.
Hindi nga.
Happy family na sana sila. Kaya lang,
There's now a possibility na manganak prematurely.
May malaki ka daw problema. I will never leave your side.
may mga sumubok sa pagsasama ng mga magulang niya.
Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo, wala kami relasyon ni Lavender.
Gusto ko lang ng space. Mas mabuti siguro kung umalis ka muna.
Mabuti na lang, paglaki ni Rachel, may best friend siyang makakasama.
Lagi silang nag-aaway.
Baka naman may malalim na problema kung bakit sila nag-aaway, di ba?
Kahit ano pa yun, Elsie. Pwede pa rin mag-away, di ba?
Pero teka, may kakaiba sa best friend niya.
Yung apo ko, kagaya ko nakakakita, may third eye din.
Sigurado ako na hindi ko lang imagination si Elsie.
Huwag kayo matakot sa akin. Mabait naman ako eh.
Patutunayan nilang walang hanggan ang tunay na pagkakaibigan. My B F F. Ngayong June na sa G M A.